Punta kayo rito. Pero, malak...
Ate, good morning. Kailan ka kasi unang pumunta dito, te? Kailan po kasi kayo unang pumunta dito?
June
Ah?
June twenty-eight.
twenty-eight po. Mm.
Meron. Hindi ka naman masasaktan kuya sa papel pag wala kang sapi.
Tapos ngayon ay Jo-, ah, July twelve.
Well,
Kumusta na po pakiramdam mo ngayon, te?
Wala siyang sakit pagka wala kang sapi.
okay na po. Maraming maraming salamat kay Poong Jesus Nazareno at, at uh, kay Apo.
Kaya, pag may sapi ka, gagana yung papel. Pero pag wala kang sapi, hindi yan gagana. Kahit ganunin ko pa yan, hindi gagana.
Medyo mahal na mahal ka ni Papa Jesus, ate. Pinagaling ka na niya.
Ano yan?
Second session, okay na okay ka na.
Inggit, galit.
Kaya lang, dahil sa sobrang pagmamahal
Mm. Mm.
Kaso ayaw sabihin ni Matiti ko kung naka ano-ano mo siya eh.
natin yung ni Papa Jesus sa'yo, te, dati kang nangingindat, ngayon tinanggal yung pangingindat mo.
Basta, kaso lalaki.
<laughs> Ah, sige ate, pagpatuloy lang ang pananampalataya sa ating Ama.
Dati naging.
Thank you so much. Bye-bye po. Ingat lagi.
Teka lang, baka may case kayong ganyan, nasakit na T M J ni ate at saka yung, yung T M J, jaw matlak at saka yung vertigo niya, ah, huwag niyo na patatagalin kasi nga minsan nahihirapan kami niyan ayusin. Pero hindi po talaga namin makuha yan ng isang beses. Kasi twenty twenty-one pa yan, twenty twenty-four na, four years natin, no?
Kahit, kahit bago pa lang, matagal.
At saka yung mata ni ate, hindi mapipigilan na gumaganon-ganon talaga.
May session talaga.
Kaya sa awa ng Diyos, maraming salamat. Binigyan ako ng karunungan magpano mag-ayos niyan kahit hindi naman ako nag-aral niyan. Mahal kasi mag-aral kasi niyan eh. At saka kailangan talaga pumapasok ka ng college o kaya graduate ka ng, pumasok ka ng first year college, gano'n. Tsaka napakahirap po talaga yan pag-aralan. Pero yan, hindi ko naman pinag-aralan, gifted lang ng Panginoon Kristo. At thank you so much po sa inyo lahat.
Thank you po, Apo.
Okay. Mapapipicture na kami ni ate. Natay mo na kaya.
Bye-bye.
Hindi ako nakatawa,
Okay.
Bye-bye po, Papa Jesus.
wag akong ngiti.